Mga kaagoy! Ngayong araw nga lang ako makakakain ng lechon baka dahil ang pinuntahan nga natin ngayon ay Unli Seafood, Unli Baka, Unli Lechon, at Unli Kilawin Tuna.
Da. Food.
Nasa halagang five hundred ninety-nine ay pwede mo na nga kainin lahat ng mga dishes nila.
Ay. At ang
Pinakamaganda pa nga dun mga kaagoy ay free access sa kanilang swimming pool.
ay ganun
Ganun nga kaganda ang pinuntahan natin. Alam kong magugustuhan niyo itong napuntahan nga natin.
na pen.
Pasugod nga ako sa La Union dahil meron ako nabalita na Unli Buffet na merong lechon baka.
At dito nga lang yan sa Ekekaya Seafoods.
Along the highway nga lang sila mga kaagoy kaya mabilis lang sila hanapin.
Alagpas
Pasin nyo lang naman yung arko ng Agoo.
kapag
Pag nakita nyo na nga ito na maraming banderitas, dito nga matatagpuan ang Unli Seafoods na merong Unli Lechon baka at lechon baboy.
ang
At bukod sa lahat-lahat nga ng seafoods mga tol ay andito na nga.
ay nga
Kompleto nga sila dito ng mga pagkaing seafoods.
et
Ito na siguro yung sinasabi kong napakasulit na Unli Buffet na napuntahan ko. Dahil ngayon lang ako nakakita ng lechon baka na one to sawa mo nga kukunin nga lang yan sa harapan mo.
ka
May mga dessert nga rin silang ino-offer dito tulad nga nitong salad.
mo et
Ito talaga yung pinuntahan kong Unli Buffet na talagang pinagpepestahan dahil sobrang daming tao mga boss. Talagang pinagkakaguluhan talaga nila tong Unli Buffet na ito.
tas
Paano ba naman kasi mga kaago itong lechon baka na to ay talagang hinahati nila sa harapan mo.
paano at
Ganito pa naman kalaki na tuna talaga ang hahatiin nila sa harapan mo ay talagang malulula ka talaga.
baliga
Gagawin nga nila yung kilawin mga boss. Sobrang sulit na talaga ang five hundred ninety-nine mo dahil marami ka na nga makakain ng iba't ibang klaseng dishes. Ganito karami ang kumakain at pumupuntang tao dito.
dahil
Simula dito hanggang doon mga tol, talagang pipila ka talaga para makakuha ka nga ng pagkain mo.
ay
Baka ang isipin nyo ay mauubusan kayo ng pagkain sa sobrang dami ng tao.
bako
Huwag kayong mag-alala dahil nire-refill nga nila kung anong nauubos na dishes.
tao
First time ko nga lang makakain talaga ng Unli Lechon Baka na one to sawa nga ang pagkuha nga dito. Sa talangan ng buhay ko mga kaagoy, ngayon lang talaga ako nakakita ng lechon baka.
sa
Bali ang schedule nga ng kanilang buffet dito ay nasa twelve noon to hanggang alas tres ng hapon.
ba
Sa gabi naman mga kaagoy, seven P M to nine P M.
at bali
Pumila muna nga kami dito mga kaagoy para makakuha nga ng pagkain. Abay grabe mga tol, five hundred ninety-nine ay nandito na nga lahat ng mga dishes na hinahanap mo.
abay
Kung mahilig nga kayo sa seafoods, baka ito na nga yung sign para puntahan nyo nga itong napuntahan nga natin na sobrang sarap at sobrang daming nakahain na pagkain.
kung at
Tulad na nga lang ng vegan longganisa na talagang niluluto pa nila talaga sa harapan mo dahil gusto nga nilang iserve ang mga pagkain na maiinit.
kain sa dahil at ay
Pagdating naman sa lechon baka ay talagang marami talagang kumukuha nito.
to
Paano ba naman ganito kalaki na lechon baka? Ay talagang malulula ka talaga.
ay
At talagang ito talaga ang dinudumog talaga nila. Ito nga yung unang kinuha nga natin na pagkain na masasabi ko talaga na hindi talaga kami lugi sa five hundred ninety-five.
in
Dahil lahat nga ng gusto nga namin na seafoods ay makakain nga namin.
five tulad sa
Tulad nga nitong isa na ngayon nga lang natin ito makakain. Fresh na fresh pa nga ang kanilang tuna dito na siniserve. Kaya enjoy na enjoy ang mga nanay sa pagkukuha ng masasarap na pagkain.
ay
Kaya wag na natin ito patagalin, umpisa na nga natin kumain.
kain in
Sobrang saya ko nga na pumunta talaga dito mga kaag. Sa sobrang hilig ko pa naman kumain talaga na seafood ay talagang ine-enjoy ko talaga lahat ng mga pagkain nila dito.
Uy lalo
Lalo na nga itong lechon baka nila talaga na sobrang sarap na meron talagang pagka-spicy kapag kinain nga ito.
nap to
Bilang isang first timer nakakain ng baka, masasabi ko nga lang talaga ay napaka-juicy.
ka at
Sobrang malinamnam pala pag kumain ka pala ng ganito. Kaya ang masasabi ko, Approve, mga kaagoy.
kaya
Alam nyo ba, napakaganda talaga ditong kumain.
Ay. Dahil
Kapag kumain ka nga dito ay meron ka na ngang access sa swimming pool nila. Hindi lang ikaw ang mag-enjoy kundi pati na rin ang mga anak mo.
nila. Kaya
Para maraming pumupunta talaga dito. Kaya kung gusto nyo nga makatikim ng ganito, ng ganito, subukan nyo nga kumain dito. Hindi na kayo lugi.
hindi
Dahil sa ganyan na sinaserve nila sa harapan nyo, para ka na rin talagang kumain sa mamahaling mga kainan.
ay